Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay talagang espesyal ang araw na yon sapagkat fifth monthsary ng Jomcar. Kaya naman talagang sinurprise ni Kuya Jomar si Ate Carla doon sa lugar kung nasaan siya. May dala nga itong balloons, flowers at marami pang pasalubong na mga package. Grabe at patagal ng patagal eh para mas nagiging malalim na nga ang koneksyon ni Kuya Jomar pati na rin ni Ate Carla sa isa't isa.
Ang balak sana namin ay ipa-clearing. Pero nakakatuwa po, naka-clearing na oh. Pinaano na ata ito nila Carla, pinaayos na nila or sila na yung nagpalinis nitong lupa, ano? And ang good news po, ngayong araw na to ay ginagawa na po yung bahay nila Carla, ano? Naghuhukay na sila, nagle-layout na. Andyan si Supermac. Asan Supermac? Andyan po si Supermac mamaya. And salamat po sa Team Trulala, Team Koos, K R O R, at sa lahat po ng mga bumubuo ng supporters ng Jomcar, sa supporters ni Carla, at syempre ang mga viewers namin, thank you so much po tayo. Hindi lang sa Jomcar, kundi sa lahat po ng love team na nakakatulong po sa ating pabahay. So tara mga kalingap. At nga pala, syempre di mawawala ang manliligaw ni Carla andito. <laughs> Ang dami na naman yan, bro. Ang dami na naman dala, ang dami na naman dala.
Siyempre.
Grabe talagang pinaghahandaan mo bawat serena.
Hmm? Ah, siyempre.
Sere natin ah. Lahat ng pagpunta mo kay Carla talagang pinaghahandaan mo.
Tsaka KALINGAP RAB, special kasi itong araw na to.
Bakit?
Kasi siyempre, five months rin na kami samahan.
Uy!
Happy, happy fifth month rin po sa po ng Team Jomcar eighteen. Maraming maraming salamat po.
Oh, siguro ay ano na ata si Carla oh. Ikaw nang bahala magbigay dyan ah.
Kaya nga, kita ko na nga eh.
Saan ang ano kayan, kuya? Ang atbang po dyan.
Mm. Bro, dahan bro. <laughs> Carla, para sa'yo. Hello, good morning. Happy, ay, afternoon na pala.
Good afternoon na.
Happy fifth monthsary. Ito, ay kasi ako nang gano'n dito.
Ano po?
Teka, dudas na ako kay nanay.
Nay, bless po, Nay. Hello po. Hello po. Si tatay po.
Nasa baba po at may inaano po.
Sa baba. Sa may ano, bangka.
Nag-ano po yan ng merienda niya?
Ah, may merienda pala. Grabe, nag, nag, ano pa po kayo? Kakain na naman po. Kakakain lang po namin dun sa isang bahay po ay. <laughs> Tinataba tayo tayo, nanay.
Hello po. Bless po. <laughs> Hello po.
Ang mga regalo nga na dala ni Kuya Jomar ay talagang color yellow dahil color yellow ang favorite ni Ate Carla. May pa-flowers pa ito na sunflower at mga balloons na color yellow. Talagang sineselebrate ni Kuya Jomar ang every monthsary nila ni Ate Carla. Pagkatapos naman nito ay tinur ni Kalingap Rab ang mga audience sa view ng bahay o sa view ng lupa nila Ate Carla, sapagkat nung araw na yon ay nag-start na gawin ang bahay nila Ate Carla.
<laughs> Grabe. Alam mo, sobrang saya ngayong araw, ano? Kasi bukod sa fifth monthsary natin, ayun o, inuumpisa na rin yung pabahay para sa'yo.
Oo nga po.
Hmm. Anong nararamdaman mo?
Na-excite po na makita yung bahay.
Hmm, kumusta naman dyan? Parang malungkot ka naman, fifth monthsary pa naman natin.
Hindi po ah. Masaya nga.
Masaya ka?
Bilis nga po kasi ng panahon.
Bakit?
Five months na po pala tayo. Ay, este, yung samahan po natin.
Tayo? Ay, yung samahan. Pero kailan ba maging official na ano, yung tayo talaga? Yung hindi yung samahan, yung tayo lang.
Thank you po pala sa mga dala niyo. Thank you po sa effort. Pasensya na po kasi ako walang maibibigay.
Eh, di mo naman kailangan magpasensya. Tsaka, ikaw lang, okay na kami. Ano na agad yung araw namin, buo na agad. Tsaka ako naman nanliligaw. Parang nakano naman kung ikaw may dala niyan sa akin, di ba? Na-appreciate mo ba?
So,
Sobra. Ano pala, Carla? Buti pa yung bahay, may update na. Kumusta naman yung panliligaw ko? Wala bang update?
ano pong update?
Yung panliligaw ko, di ba nga, klinaro ko naman yun sa'yo nung birthday mo. Nag-date naman na tayo.
Hindi ko po alam.
Di mo alam? Grabe naman, nararamdaman mo, hindi mo alam.
Bakit po? Naiinip na po ba kayo?
Ay, hindi. Tatanong lang ako ng update. Pero, sabi ko ba sa'yo, handa naman ako maghintay kahit kailan. Nagtanong ako, pero hindi naman ibig sabihin na nagtanong ako, nainip na ako. Hanggang sasagutin mo naman ako. Kasi doon na rin naman yun patungo, di ba? Matanong ko lang, Carla, minsan ba naisip mong sagutin agad ako?
Ang kulit niyo naman po.
Bakit naman? Anong makulit doon?
Sabi ko nga po kasi kailangan ko pong mag-focus sa pag-aaral.
Focus. Eh, yung iba naman kasi, di ba, nag-aaral pero at the same time, may jowa. Ayaw mo ba nun?
Sila po yun.
Ba't ikaw ayaw mo? Ano ba yun yung uso ngayon? Makiuso naman tayo.
Inopen up din ni Kuya Jomar ang mga plano niya at gusto niyang mangyari sa kanilang dalawa ni Ate Carla. Ngunit bigla namang natawa si Ate Carla at sinabi niya na laging may tamang panahon para doon. Kakasimula pa nga lang daw ng paghuhukay sa kanilang bahay kaya parang nagmamadali naman daw si Kuya Jomar. Kaya natawa naman si Kuya Jomar dahil kakasimula pa nga lang ng bahay nila Ate Carla. Kaya ibig sabihin ay mas matagal pa doon ang kailangan niyang hintayin para masungkit ang puso ni Ate Carla.
Niyo naman po.
Bakit naman? Anong makulit doon?
Sabi ko nga po kasi kailangan ko pong mag-focus sa pag-aaral.
Focus. Eh, yung iba naman kasi, di ba, nag-aaral pero at the same time, may jowa. Ayaw mo ba nun?
Sila po yun.
Ba't ikaw ayaw mo? Ano ba yun yung uso ngayon? Makiuso naman tayo. Pwede naman yun eh. Ayaw mo ba maging inspirasyon ako?
Siyempre po, may tamang panahon naman po para dyan.
Tamang panahon. Kailan?
Sinisimulan pa nga lang po yung bahay ko eh.
Ay?
Masyado naman po kayo nagmamadali.
Grabe naman. Medyo matatagal pa, matatagalan pala, no? Yung maghukay pa lang, oh. Gagawa pa ng poste. O sige, kung ganun, edi matulong ako. Papabilisin natin yung bahay mo. Para naman sagutin mo na ako. Ano, Kuya Stars, oh. Pahawak nga po, kuya.
Kuya Jomar, ano po gagawin niyo po?
Oo. Tutulong ako sa kanila. Kasi kailangan bumibilis eh.
Tulong po kayo?
Para sagot, para sagutin ako ni Carla.
Tulungan daw po namin.
Tara, tara. Um, tulungan ko na po kayo.
Sana po.
Oh, andun yung pala bro, oh. Bilisan na natin. Um? Dali, bilis.
Si Ato po, pinagpapala.
Ah, bilis.
Pinagpapala si Ato.
Ay, ay, sorry, sorry. <laughs> Carla, ayos ba? Binibilisan na namin. Bilisan niyo mga bro, dali, dali. Para matapos agad.
Ay, Kuya Bito, anong ginagawa mo?
Uy, anong ginagawa mo?
Binabalik mo eh. Pinagpapala. Nagmamadali na kami ni Kuya Jomar ko eh.
Pambira ka naman. Paano ito mapapabilis?
Binabalik niya Kuya Jomar eh.
Huwag mo ibili.
Kala ko ibabalik. Hindi.
Hindi, naghukay nga tayo eh. Mabira.
Kala.
Kala niya, maselma tayo.
Itong diskarte para mas mapabilis yung pabahay. Para sagutin na ako.
Malay mo, may kayamanan pa dito.
Kukon mo.
Kayamanan.
Ah.
Tulungan ko na kayo. Ha?
Ah. O sige, sige.
Sige. O, sa dalawa.
Ang hirap naman dito. O sige. Oh. Oh. Uy, sus, huwag mo masyadong galingan. Dapat ako ang ano, para plus pogi points ako. Sige, konti lang, sige lang.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!